Magandang araw po sa inyong lahat ha, mga kaidol, at mapagpalang araw po sa inyo. Ah, ito po ang inyong lingkod mga kaidol, si Bonster. Ha, Bonster Demi Chef Vlog po tayo sa ating YouTube channel at sa ating uh, TikTok uh, Bonster mga kaidol. Ah, so ah, dito po tayo sa ating uh, pag-usapan sa araw na po na ito mga kaidol. Ha, mainit-init pa rin na issue mga kaidol at hanggang ngayon hindi pa to natapos-tapos ang uh, Uh, mga katanungan at kwento tungkol po dito sa pangyayari mga kaidol. Ha? Kumbaga sinasabi di umano na eh, malaking kahihiyan sa ating bansa sa Pilipinas ang nangyari doon po sa uh, Los, uh, Los Angeles sa California mga kaidol. Ha? Tungkol po to sa pagkamatay ni uh, Rustan's Executive uh, Paolo Tantoco mga kaidol. O, so sa ngayon mga kaidol, patuloy pong dinideny ng ating uh, Malacanang, lalo na po ang tagapagsalita sa palasyo, nga si uh, Attorney Claire Castro mga kaidol, na di umano'y uh, uh, fake news po ang mga lumalabas na mga isyo. Ah, so may nakita po tayo na report, ah, na ipakita po to sa Net twenty-five mga kaidol, ah, na isang uh, report uh, tungkol po to sa police report. Ah, so uh, pag-usapan po natin yan sa sunod nating mga uh, panahon mga kaidol. Pero dito po na tayo sa issue mga kaidol, ha, tungkol po to ha, latest update po doon sa The Hague, uh, Netherlands, ha, kay uh, Senator Imee uh, Marcos mga kaidol, nakasama si uh, uh, Vice Presidente uh, Sara Duterte mga kaidol. Oh, so may nakandak po doon na interview with uh, Senator Imee Marcos tungkol po sa issue na ito mga kaidol, ha? So talagang uh, sinusundan tong uh, issue na to kahit ha, sa amang lugar mga kaidol. Ha? So nagkandak po ng interview uh, si Sir Arbi, uh, Alvin mga kaidol, ha, doon po sa The Hague, at tinatanong po si uh, uh, Senator Imee Marcos tungkol po dito. So may plano mga kaidol, uh, at magandang uh, development po to mga kaidol, na kasi eh, malaking kahihiyan po to sa ating bansa. So ang uh, Senado maaaring uh, magkakandak di umano ng uh, investigasyon tungkol po sa pagkamatay ni uh, Rustan's Executive uh, Paolo Tantoco kasi uh, na involvement po dito, oh, di umano yung uh, ating uh, First Lady. Oh, so kung makita po niyo itong video na aking pinapakita niyo mga kaidol, so may naka-insert na video na, na talagang nagsama po sila, ha, ni uh, First Lady uh, Liza Marcos at ito si uh, Tantoco mga kaidol. Ha? So dinideny po to ni uh, ating uh,